Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-25 araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Miyerkules. Sa ating kalagay ng panahon, ayon sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA, magkakaroon ng mga maulap na kalangitan, may kasabay na mga pag-ulan sa Metro Manila sa malaking bahagi ng Luzon dahil pa rin sa tinatawag ng PAGASA na shear line. Ang pagsasanib ng malamig at mainit na hangin sa ibabaw ng Luzon. Ganon din ang pag-iral na ng Northeast Monsoon o Amihan na nagpapasimula na ng paglamig ng simoy ng hangin sa ating bansa. Sabi ng PAGASA, ang shear line ang makakaapekto at magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila, Isabela, Aurora, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon at maging sa Camarines Norte. Paalala ng PAGASA, maging mapagmatyag sa mga biglaang pagbaha at mga pagguho ng lupa sa mga lugar na itinuturing ng mapanganib sa ganitong mga sitwasyon. Sabi pa ng PAGASA, ang Batanes, ganon din ang Cagayan at ang lalawigan ng Apayao, magkakaroon din ng pag-uulap sa kalangitan, may mga kasama ring pag-ulan sa Ilocos Region at sa natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region at maging sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley na magkakaroon din ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan dahil sa pag-iral ng Amihan. Ang natitirang bahagi pa ng bansa magkakaroon din ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan, may isolated rain showers sanhi naman ng localized thunderstorms. Babala ng PAGASA sa publiko, posible ang mga flash floods at mga landslide sa panahon ng katamtaman hanggang sa malakas na biglaang mga pag-ulan.